Meron pa.
<laughs> Kuya Guy, suot mo nga.
Ito nga yung sa karerahan pa rin.
Suot mo ah. Para makita sa video. Kaya, ito. So, kay pare. Swerte ni Kuya Jose. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Day number 7 mga kaagri sa paggawa ng bahay ko mga kaagri. Tinatawag ko na siyang bahay kasi nga bahay ko na talaga to. Hindi na to kubo lang mga kaagri. Dito na talaga kami titira mga kaagri. Pakita ko sa inyo mga kaagri. Sasasag na sila Kuya Gay mga kaagri. Tapos binibilad pala yan sa sag mga kaagri. Sila Jeric Raval, si Kuya Willie, si Kuya Let, taga Bakaykay, taga Akayas. Si Kuya Egay naman taga Basag na gano'n mga kaagri. May tawag doon? Taga Sasag mga kaagri. Tapos ito na yung bahay ko ngayon mga kaagri. Kompleto na oh. Pinakabit ng isa. Oh. Pakita ko sa inyo mga kaagri. Ito yung pinto. Ito kasi yung gate ko eh. Mga kaagri, gate. Dito yung daanan namin sa gilid. Kasi ito, pababayaan ko yan. Tapos magtatayo ako ng isang kubo pa dyan mga kaagri. Tapos ito yung pinaka-rest house yun, tanggapan ko dyan. Sa may, yes, kung saan sila nagkakayas, doon ko ilalagay. Dito naman mga kaagri. Ito yung pinto. Ayan, pinto. Pagpasok mo, mga kaagri, bintana, mga kaagri. Oh. Bintana, para pagka si Jeric Raval tumatawag sa akin sa gate, sisilip lang ako rito. <laughs> Wala rito, sabi ko, wala rito. Wala rito. Kaagri, kaagri, sabi sa akin doon sa gate. Wala rito, tulog, sabi ko, mga kaagri. <laughs> Gala, silip ko. Tapos, ito naman yung pinto ng kwarto ko. Ito, sala ko to, mga kaagri, sala. Ito naman yung pinto ng kwarto ko, mga kaagri. Yan. Pagpasok ko dito, hanggang dyan sa ginagawa ni pare na yan, mga kaagri. Hanggang dito pala yung papag namin. Yan. Hanggang dyan. Tapos, may bintana ako dito. May bintana rin ako dito, mga kaagri. Para pag ano, makikita ko rin. Sa pagitan naman yan, mga kaagri. Diyan naman yung kwarto ng anak kong babae, mga kaagri. Dito, hanggang dito yan, mga kaagri. Kwarto ng anak kong babae, mga kaagri. Tapos, hanggang dito naman. Hanggang dito naman. Banyo namin. Oh, tama. Ito pala yung magiging pasukan dito, ano pare? Hanggang dito. Pasukan dito, ano? Kasi yan yung magiging hanggang dyan lang yung ng kwarto ng anak. Ito naman, banyo namin, mga kaagri. Papasintahan ko yan ng hollow blocks, mga kaagri, hanggang dito. Tapos, dito yung pasukan sa banyo. Tapos dito, lalagyan ng banggera. Lutuan, banggera.
Lababo pala, banggera ko, lababo. Tapos meron ako ditong pinto, mga kaagri. Ito, kasi sabi nila kay Egay, nila kaya Rane, masama daw yung isa lang ang pinto, para daw nicho, <laughs> mga kaagri. Yung bahay, pagka isa lang pinto, parang nicho, isa lang ang pasukan. No? Dito may labasan ako. Labasan ko dito, mga kaagri. Dito ko naman ilalagay yung washing machine para pag naglalabay anak kong babae, dito labahan. Tapos dyan ko bubutasan ng papuntang tubig doon, papuntang bukid. Makakalabas kami rito, mga kaagri. Oh. 1 meter. Ang ganda nga nung saktong-sakto yung pagkagawa ni pare dito na 1 meter, mga kaagri. Eh. Oh, tapos, paglabas mo dyan, oh, diretso ka rin dito sa labas. Papunta sa gate, oh. Saktong-sakto, mga kaagri. Talagang gate yung labasan ko. Ang ganda, mga kaagri. Sa totoo lang, mga kaagri, ito yung kauna-unahan kong bahay talagang matatawag. Ngayon pa lang ako napagpagawa. May edad na rin ako, mga kaagri. Pero ngayon pa lang ako nakapagpagawa ng sarili kong bahay. Kaya, kung tinatayo pa lang to, dalawang poste pa lang yung nakatayo, masayang masaya na yung kalooban ko, mga kaagri. Lalo na pag natapos to, mga kaagri, talagang nagpapasalamat ako sa mga lahat, unang-una sa lahat sa Panginoon Diyos. Pagbibigay, kung hindi naman niya ako tinulungan, hindi ko naman magagawa lahat ng to eh. Tsaka sa inyo, sa mga nanonood sa akin, sa mga followers ko, thank you very much. Kahit sa mga basher ko, maraming maraming salamat sa inyo, mga kaagri. Ulitin ko ulit, kinukunan ko lang lahat ng mga nasa bukid. Binibidyo ko lang. Sa karera, ganun din, kinukunan ko lang. Wala man ako doon, mangyayari pa rin yun, mga kaagri. Kaya sana huwag kayong magagalit sa akin na pinapaliwanag ko lang side ko. Na wala naman akong ano doon. Ako, nagbibidyo lang ako. Kung tumatawa man ako, maingay man ako, part yun ng pagiging vlogger ko. Sino ba naman ang gusto manood sa vlog na boring, di ba? Ganun lang yan, mga kaagri. Mamaya, ayan, nagsasasag na. Tapos mamaya-maya, kakain muna kami, mga kaagri. Tsaka thank you very much din pala sa Team Bahog. Kung hindi ko sila nakilala, syempre, hindi ko mapapagawa to. Eh, kumbaga, low budget tayo, mga kaagri, kaya tayo nagpatayo ng ganito. Tapos tinulungan sila natin. Eh, balang araw, makakabawi rin tayo sa kanila, mga kaagri. Ganun lang naman yun eh. <clears throat> Give and take, mga kaagri. Dumating na yung anak ko, mga kaagri. Kasama yung tito niya. Dadala yung pagkain. Oh, anak, matagal ka. Dito. Ah, sige, tito ako ng konti. Wala pa eh. Hindi pa dumarating. <laughs> Mga kaagri, oras na ng pagkain. Late na yung pagkain namin, mga kaagri. Pero okay lang yun. Huli man dapat magaling. Nakabubuntis din. <laughs> Hindi, joke lang, mga kaagri. Nakahahabol din, siyempre. Kaya namin kambing, mga kaagri. Mura na yung kambing dito. 500 lang, mga kaagri.
Ha? Oo. Buti nga nabuhay. Buti dumating mga, yung dito hindi namatay. Yun yung mga katabi ng nabuhay. Pero kung 2 araw na lang daw, patay na. Tapos na kami kumain mga kaagri. Papahinga muna kami. Tapos kakabit na lang sasag mga kaagri. <laughs> Ito si Jeric Raval. Alam ko iniisip nito. Duyan na naman hinahanap nito. <laughs> Baka bukas pagka matigatag na ito, baka magduyan na rito yun. <laughs>
Dadala na yan.
Ha?
Dadala.
Baka magdala na ng duyan yan mga kaagri.
Mga binabalak eh.
<laughs> Itong makikita kong tanghali, nakaduyan sa kanila yan mga kaagri. <laughs> Sarap ng kinain namin kanina, mga kambing. Mura lang, 500 lang mga kaagri. Ay, 600 pala. Kambing. Ah, pahinga muna kami mga kaagri.
1 hour later.
Mga kaagri, nakauwi na ako. Kinuha ko yung bibigay ko sa kanilang mga kon eh. Hoy, yabang mga kaagri. Ganyan pala itsura niya mga kaagri. Yan pala yung tinatawag na sasag mga kaagri. Iipitin pala siya ng ano. Iipitin pala siya ng ganon. Yun pala yun. Dila. Teka lang. Bago ang lahat mga kaagri, pag suotin nga natin sila ng para magandang tingnan sa video. <laughs> Kaya, ito yung okay, so yung nga muna dyan ng isa. Ito. Irane, suot mo nga. Para magandang tingnan.
Meron na ata kira ninyo na. Anong meron pa?
<laughs> Kaya guys, suot mo nga.
Ito nga yung sa karerahan pa eh.
Para, suot mo nga. Para makita sa video. Kaya, liit. So, kay pare. Swerte ni Kuya Jose pa na. <laughs> Nagkakaroon pa. Ano si kay Willie?
Umuwi, titingnan tayo kambing niya.
Kaya naman, uwi ba? Ay, wala. <laughs> Ito kay Kuya Arman. Tatay, bigay mo kay Arman.
Hingi na isa si Pare Aldrin mo.
Sino? Ito kay Kabise.
Yung isang kasama natin dito, Aldrin, nangihingi.
Aldrin. Oh, ayan.
Oh, nangihingi na isa.
Kuyang, wala.
Si Kuyang. Oo nga, si Kuya Ite. Amo na si Kuya Ite sa susunod. <laughs> Kaya pag pumasa isang punta.
Kanino ba yung kuna yun? Isa.
Ha?
Kay Alex.
Kay Alex.
Kay Arman.
Kay Arman, oh.
Kay Aldrin.
Wala si Kang itim?
Na.
Kasi Tagal.
Ha?
Kang itim, kasi Tagal.
Wala pa eh, pagka nakakuhuli ako. <laughs> Basta gagawa natin paraan. Si Kuya Itim, pagpasok niya, bibigyan ko rin. Okay, ay, kita mo nga, ganda oh.
Nakabukod.
Ha?
Nakabukod daw ka mo yung sa'yo.
Oo.
Susot na ba natin gumagawa tayo?
Oh, para magandang tingnan mo rin, suot mo. <laughs> Ayun pala mga kakri, oh, yung suplete. Ayan oh. Kita mo. Ay, si Kuya ano? Si Kuya Willie, ano? <laughs> Si Kuya Willie ba? Si Kuya Willie, mamaya. Bigyan ko. Ito, wag.
Willie, si Tagol, si Gamitim. Ito lang bigyan mo. Driver natin yun eh.
Eh, wala na nga eh. Paano nga? Basta susunod. <laughs> Susunod lang. Alam ka lang yung sa'yo ibigay ko doon. Ano? <laughs> Pagkuha uli natin.
Hindi ko na kasi, ba't kukunan daw tayo?
Hindi, okay na para isuot mo lang habang gumagawa ka. Para naka-video, para maganda.
Baka mapukpok yung kamay.
<laughs> Hindi, tsaka inaano mo na yan eh. Para malaban mo na rin kasi kakatihin ka dyan. Para pagsuot mo ngayon, mamaya papalaban mo rin naman yan eh. Ganun yung mga bago eh.
Tatanggalin ko muna yung isa, iinitin ako lang.
Eh mga kakri, kailangan pala ginaganon. Ano ba tawag dyan? Suplete kasi yung mga himulmol para matanggal. Swerte yung ano, okay lang. Ano ba tawag doon ha? Ano ba? <laughs> Kaya Kuya Tagol dapat yun eh. <laughs> Hindi ka pumasok. Punta ka rito. <laughs>
Pagkano lang dyan para makita mo.
Pagka tinubos ko na lang uli iba, mga kakri, kulang na yung pera eh. <laughs> Hindi mo nagpa-practice tayo? Oo, binigyan ko na siyang ganyan eh. Mag-isa ko nga lang siyang binigyan nun eh.
Isuotan niyo pa yung maipit na yan.
Oh. Yan mga kakri, nilalagyan na ng aliko.
Ito na pare ito.
Ha? Ay, oo nga pala, ano, eto na pala mga kakri. Oh, ayan na, kitang-kita na mga kakri yung magiging ano ng bahay ko. Oh, eto na yung kwarto ng anak ko, dito yung pinto. Yan, dito yung pinto ng kwarto ng anak ko. Yan. Ayun naman yung kwarto ko, doon ang pinto. Ayun, maluwang na yun. Eto naman, dito. Hanggang dito, banggerahan namin yan mga kakri. Tapos dito yung pinto. Sa likod.
Pas mo.
Yun naman, ano ko, hanggang dito lang yan. Yung banyo ko. Kaya ito pala magiging daan namin dito, ano? Ito magiging daan namin. Kasi aasin tandaan naman dito ng ano yan.
Ito yung pare yung belt na yan.
Ah, puputulin yan, mga kakri. Ang ganda, mga kakri.
Mahaba pa ba dyan?
Di ba?
Hindi mo.
Bigla ako sumipag ah.
<laughs>
Haba naman. Nalimutan niya. Oh.
Putulin na lang.
Ah, tinesting niyo pare, pangit pag hindi nilagyan ng bila.
Pangit eh. Pag, hindi, yung pag madalang yung bila, pangit.
Pangit ano, oo.
Hindi mais niya sa gisin eh.
Sabi nga ni Keke kahapon eh, umusog. Kaya lang, ako maghahawak ako. Yan. Para hindi umusog. Tama ba?
Baba ng konti.
Ba? Ayan. Yun.
Ito, dito, dito.
Yung ano ko. Maano yung kaya, sprayin ko ng ano yan, mga kagri. Solignum, tapos saka paparnis. Oo nga pala, ano, mahalaga pala yung pinagampanan ni Kuya Egay. Siya lang pala nagaganyan, ano. Ayan. Tsaka binili ko rin yan mga kakri. Pagka lumami na ibibi ko. Para suplete na. Pag dumalaw si Jeric Raval dito, suplete na lang kami ng suplete ng... Mga kakri, pinapasok mo nila yung mga nabakaykay. Kasi bukas, mga kakri, wala silang, hindi sila pupunta rito mga kakri kasi may karera mga kakri. Tsaka isa pa, maghahanda na sila ng punlaan nila mga kakri. Bukas naman, magkita-kita tayo sa karera mga kakri. Santa Arcadia. Kaya Ambak, may karera. Tapos, Liwayway mga kakri, meron din. Ando si Unico Hijo, sila Bridgestone, doon pupunta kargado. Kalaambak pupunta mga kakri, palagay ko. Makakalaban niya ron si Urbanito. Sino mananalo sila na kargado at Urbanito, yun ang magcha-champion doon mga kakri. <clears throat> Thank you very much sa Timbahog mga kakri, mga kaibigan natin na tinutulungan nila tayo para maitayo itong bahay natin mga kakri. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kakri. Maraming maraming salamat. Napakasaya ko mga kakri. Malapit nang matapos yung bahay ko mga kakri. Kubo. Bahay na to eh. <laughs> Thank you very much mga kakri.